Kayo mga matitinong mga magkakapatid, at marami tayong kilala niyan, kahit may awayan, di nakakarating na sa mga anak. Pagsasali pa yung anak, "Mami, mami, totoo ba inaway ka ni auntie?" Ganon. Usapan namin magkapatid, anak yan, huwag kang sumali. Ganon. Matino. Yung hindi matinong magulang, anak, napakasama ng auntie mo. Huwag mong kakausapin ng mga pinsan mo. Hindi katinoan yan. Kung meron kayong ganyan, bago kayo umalis dito, magsisi kayo, gumapang kayo palabas. Dahil hindi maganda ang ipinapamana nyo sa mga anak nyo. Gusto nyo, gera-gera? Maraming ganyang pamilya tayo din alam, kaya hindi natatapos ang problem. May mga bata nga nag-iisip, bakit po ang gulo ng pamilya natin? Panahon pa ng mga lolo at lola. Kasi anak, yan ang pinakamaganda namin pamana sa inyo. Away. O sabihin nyo sa akin kung katinoan yon. Pati yung mga kani-kanya ngayon mga mga asa-asawa no, na walang kinalaman, sasali sa gulo. This is not good. Remember, respect your rank. Kahit galit ka sa pinsan mo, kapatid mo, hindi nyo pinapababa sa next generation. If you want the next generation to respect yours. So, you need careful attention. You need lots of listening pagka tayo ay lumulutas ng problema. Proverbs eighteen thirteen, it's stupid and embarrassing to give an answer before you listen. Dapat nakikinig muna. So by now, nalalaman nyo na siguro mga kapatid kung ang inyong pamilya ay matino or not. Pag nagpapamana ng mga problema sa next generation, hindi kayo matino, I'm sorry. But that's the truth. Pag yung away mo ng kapatid mo, nililipat mo sa anak mo, hindi kayo matino. Hindi kayo naghahanap ng kapayapaan, naghahanap kayong kakampi. Kasi ang gusto nyo lang manalo, which is good. But the highest good, peace in the family. Yun ang highest good. Huwag kayong magpapadeceive doon sa good lang. It's wrong to do what is good when you can do what's better. When you can do what's best. So hindi pa huli ang lahat. Kung sa mga pamilya nyo, marami pa mga gulo, tas kayo itong mga matatanda, ate, kuya, kayo yung lola, huwag niyong sayangin ang nalalabing panahon sa ibabaw ng lupa. Gamitin niyo ang inyong lakas para ayusin ang inyong mga pamilya. Para magpantay man ang inyong paa at tawagin kayo ng bathala. Ano mangyayari? May iniwang kayong kapayapaan, hindi gulo. Mahirap naman yung inililibing kayo, nagbababag-babag yung mga nakikipaglibing at maraming ganyan. What a way to dishonor the dead. Pero siguro yung dead may kasalanan din. Namatay na lang siya at lahat di pa niya inayos. Kaya dapat lahat tayo gumagawa ng paraan. Pag nakakita kayo ng pagtatangka Pagkilos, pagsisikap ng member ng family ayusin ang problem, tulungan nyo agad, solve nyo agad yan. Kasi yung namang gagawa ng tama, so solve, pagka nakakita na hindi siya tinutulungan, mamaya, once bitten, twice shy. Magagalit lalo, ay ayaw nyo, wag nyo. Lalo ngayong titigas ang kanyang loob. Pababaan daw ng loob, ang konte sa pamilya, pababaan ng loob, hindi pataasan. Palambutan ng puso, hindi patigasan. Pagka mayroong magkapatid, lalo't may edad na, above thirty, above forty, na magkaaway kayo na mahigit dalawang linggo, pareho na kayong mali niyan, wala nang tama at wala nang mali, pareho lang kayo. Ang tatanda nyo na. Di pa kayo makagawa ng paraan mag-ayos. Wala kayong maituturo sa inyong mga anak at apo dahil ang nakikita sa inyo, ganong ugali. Wala kayong maipagmamalaki. Kaya dapat pagbabago ng loob, pagbabago ng puso. Lalo't lalo ka nakikinig ng mga aralin mula sa Biblia, mga sermon, pakanta-kanta ka dyan, pa-Bible, Bible study. Tapos alam ng anak mo, alam ng pamangkin mo na hindi mo inaayos ang problema ninyo. Ano yun? Palabas? Isang napakalaking show? So we must always be characterized with wisdom. Karunungan. Proverbs twelve eighteen, sharp words cut like a sword, but words of wisdom heal. Ang matatalino daw salita, ang mga salita ng matatalino, pag binibitawan, ang nagiging resulta, gumagaling ang mga sugat ng puso ng kapwa. Eh ngayon, pag nagsalita ka, yung gumagaling na sana, nahiwa mo uli, binuksan mo na naman. Matagal na sanang tapos yung issue, bubuksan mo na naman. Hindi wisdom yun, kamangmangan yun. Kasi ang tunay na karunungan, pag binibitiwan ng salita, ang bunga, pagpapagaling. Pag-amo ng loob ng kapwa, hindi paglayo sa'yo at pagiging mabangis. Pagkakasundo, hindi pagkakagalit. So by now, mga kapatid, no matter how old you are, napag-iisip na natin sana kung matalino tayo o hindi. Kasi hindi lahat ng tumatanda may pinagkakatandaan. Hindi lahat ng nagkakaedad, kagalang-galang. Pinagtatrabahuhan yan. You earn it. It is not automatically going with age. It doesn't follow that if you are old, you are respectable. You have to live a life worthy of respect. And when you do that, you become empowered so that you could judge correctly, you could arbitrate correctly, you could leave a legacy of peace.